Good afternoon mga kasari. Update lang tayo ngayon sa aking uh, tindahan. At nag-arrange-arrange tayo ng ating mga paninda. At ito na ang aking ginawa ngayong araw. Bumili ako ng uh, ganitong lalagyan. At nilagyan ko siya ng mga shampoo. Ito ay halo-halo ito mga kasari. Mayroong Pantene dito, mayroong Dove, uh, Head and Shoulder na pink, blue at saka green. At mayroon tayong clear. Lalagyan ko pa siya dito kasari ng mga pangalan para pag kumuha tayo, alam na natin kung saan nakalagay yung mga ganyan. Hindi ko pa siya nalagyan. Dito mga kasari ay puro Sunsilk yung nilagay ko. At dito naman, puro Palmolive na iba-iba ang mga kulay. Tapos sa likod niyan, ayan yung mga conditioner na Dove, Vita Keratin, uh, Cream Silk, at saka yung keratin. May lalagyanan din siya dyan mga kasari na karton na ginawa kong D I Y na ano, na lalagyan. Tapos itong aking mga uh, double na powder. Yan yung Tide, Breeze, tsaka Ariel. Diyan ko siya nilagay. Ito dati, nilalagyan ko ito ng mga accessories doon sa tindahan ko ng plasticware at saka yung mga school supplies. At hanggang ngayon, hindi pa rin nasisira. Kaya ginawa ko na lang siya na lalagyan ng mga sabon. At yan mga kasari ang ating update sa inyo. At ang ating mga dilata, ang dami ng uh, bawas. Pero bukas, mayroon akong ahente. Pero dito sa mga gatas mga kasari ay uh, marami tayong stock. Diyan, sa sardinas. Siguro bukas, yung mga corned beef na muna ang ating bibilhin pag dumating ang ating ahente. At dito naman mga kasari, pinalitan ko yung aking lalagyanan ng mga toyo. Inayos ko siya, yung nakaharap talaga dito sa harap para nakikita. Ayan yung ginawa ko ngayon. Tinabi ko na lang siya sa mga chichirya natin para malapit lang siya. Kasi walang space doon sa uh, tabi ng mga sardinas. Hindi pwede na doon ko siya ilagay. Sari sa kabilang pwesto, sa kabilang bintana, may takip kasi na plastic. Kasi naulan. Meron tayo dito mga supply. Sanrio. Dito ko nilagay yung aking mga Sanrio. At mayroon tayo dyan na mga switch ng ilaw at saka milk plug. Ayan yung ating mga Scotch Brite.
At dyan sa ating salamin na lalagyanan. Unti-unti ko na nilalagyan yung pisto ko dito sa kabila mga kasari. Ayan, may mga ano tayo. Diyan yung mga Eskinol. Against the light tayo pero makikita naman. Meron tayo dyan mga Efficascent, ah, yung mga skin fighter, yung mga gamot-gamot, yung mga meron tayo dyan na panghaplas. Ayan mga kasari. Meron din tayong mga gamot na syrup, paracetamol, mga tawas. Meron tayong nail cutter. Ayan yung pang manicure na mga acetone. Meron tayong mga nail polish dyan. At ito mga kasari, yung galing doon sa kabila. Kasi unti-unti ko na lagyan yung kabila na to ng mga paninda. Meron tayo dito mga Vulcaseal, uh, stick wheel. Ayan, may bulb, nag-iisa na lang. At saka yung ating uh, katol na wawang. Meron tayo dyan, dyan, dyan yung ating mga stocks ng Sanrio na riripakin pa natin yan. At dito ko nilipat yung aking mga cotton tsaka tissue, yung mga cotton buds. Yan yung ating mga battery, yung mga abubot-abubot, pero yan ay mga mabili yan kasari dito sa akin, sa mga estudyante, yung mga scotch tape. Tsaka yan yung mga shoes glue, yung marker. Tsaka nasa baba yung ating mga fastener, yung papel at tsaka bond paper. Yung ano nga ang tawag dito, yung colored paper, pre-cut. At dito naman ay mga diaper, ballpen. Tsaka yung stocks ng sabon na powder. Unti-unti ko nang nilalagyan mga kasari yung pwesto ko dito sa kabila. At papasalamat tayo sa Panginoon at uh, medyo nadadagdagan ng ating mga paninda. At mayroon din tayo dito mga kasari sa taas yung mga shampoo. At saka yung mga Fabcon, Cream Silk, yung mga Rexona mga kasari. Yan yung mga nakasabit dito. At hindi pa natin napupuno yung mga sabitan. At unti-untiin lang natin mga kasari. Pag may pera, magdagdag tayo ng ating mga paninda. At yan na mga kasari, ang ating update ngayong hapon. Ay, yung aking mga paninda na marami, marami-rami na rin yung kulang. At siguro the other day, mamili tayo. At hanggang dito na lang mga kasari ang aking video. Uh, please subscribe na kayo at mag-like at mag-share ng aking mga video. Bye mga kasari!